Moment of truth, no? Guys, magano tayo ngayon? Uh, magpiprito tayo ng itlog sa pamamagitan lang ng init ng ating araw, no? So, kumuha tayo ngayon ng kawali uh, para ilagay natin sa init, ano, sa taas. Ayan, akyat na ako ngayon, guys. Punta na ako ngayon sa terrace. Ayan guys, ang init. Woo! Ang init dito sa taas. So, susubukan natin, no? Dito muna natin lalagay yung kawali natin. Tapos, papainitin natin sa araw, no? Ibibilad natin sa araw. Tapos, mamaya pag tanghalin tapat na, kaya tayo magpiprito na itlog, no? So, balikan natin to, no, guys, mamaya. Ang init. Oh. Grabe guys, ang init talaga. So, balikan natin ito mamaya-maya. Baba muna ako ulit. Ito na guys, no? Aakyat na tayo sa taas para lutuin ang itlog na to. So, ito na guys, no? Andito na tayo sa taas, bumalik na tayo. Ito na yung ating lulutuin na itlog. No? Dito sa kawali na to. Ay. Init. Ang init guys. Ang init ng kawali natin. Yan yung titignan natin ngayon, no? Titignan natin kung makaluto nga, nga ng makaluto ngayong ano, sikat ng araw, no? Ah, sobrang init ng panahon ngayon. Titignan natin kung maluluto natin ang itlog. No? So meron tayong panandok. Titignan natin kung makakaluto siya guys, no? Ang init talaga guys, no? Ang init. Tingin ko talaga maluluto natin tong itlog na to. Dahil sa antindi ng init ngayon guys. Antindi. Tignan mo naman guys, gaano kainit, oh. Whew. Ang init talaga guys. Init ng panahon. Init, grabe. Parang hindi ako tatagal dito sa taas ngayon. So, ayun na. So, set up na natin. Init, grabe.
Titignan natin yan guys, no, kung maluluto yan. Tignan natin mamaya-maya. So, nakabilad na siya sa init. Titignan natin kung talaga maluluto siya, no. So, balikan natin ito mamaya. So, ito na guys, no, yung resulta ng ginawa natin. So, hindi talaga siya ano, hindi siya hindi talaga siya totally na hindi talaga siya totally na naluto, no. Medyo katulad nga no sa mga napapanood natin sa T V. So, kumukulo pa. Kumukulo pa yung itlog habang inano natin, habang niluluto, habang nilalagay, kumulo. At may usok pa. So, totoo, hindi nga talaga ba, totoo, no? So, ganito lang ang nangyari. Tumigas lang, no? Tumigas lang yung egg yolk. Tapos yung puti, yung puti niyang itlog, hindi talaga siya namuti ng husto. Ibig sabihin, hindi siya naluto. O, di ba? So, kahit na napakainit ng panahon guys, hindi talaga naluto, no? Hindi katulad ng mga napanood natin sa T V o sa mga vlog ng iba, no, no? Hindi ta, hindi talaga siya naluto ng tuluyan, no? Tumigas lang yung egg yolk niya at yung puti ng itlog, hindi talaga, talaga, hindi asin talagang naluto, no? Ganito lang ang resulta. So, hindi talaga kaya. Hindi kaya lutuin ng init ng araw ang itlog, no? Kailangan talaga ng apoy para maluto ito. So, hanggang dito na lang guys, no? At ito ang ating ano, review. Uh, naipakita natin na hindi talaga totoo maluluto sa init ng araw ang itlog. Oo. Ganyan lang. Tumigas lang siya ng konti. At talagang hindi naluto.